So, nakaupo na ako dito. Kaya pala pinapapunta ako ni Kuya. Ako ang pinapaupo niya. Ako yung nakaupo. Hello, hello. Ako'y naghihintay kami. Naghihintay pa rin. Ayan. Ako pinaupo ni Kuya. Napagod na daw siya sa kakaupo. Ngalay na yung paa niya. Kaya tinawag niya ako.
It won't take long because all you're gonna need is the 4x4. You're gonna need two of them for the side to hold the beam up, and then you got to run a beam across. So you're gonna need three. And two I-hooks.
May dumarating, may dumarating. May dumarating pa. Naka-Halloween na sila. Oh. Naka-Halloween na. May naka-Halloween sombrero. May naka-Halloween damit, terno. Yan. Ito lang ang buhay dito, Amerika. Pag walang trabaho, kailangan malilibang ka. Lilibangin mo yung sarili mo para mawala yung lungkot, yung stress sa buhay. <laughs> Kailangan huwag ma-stress. Katulad kay Doc Willie Ong, sabi niya, bawal ang stress. Kaya siya nagkakanser. Kasi siya'y na-stress sa lahat ng mga bashers sa kanya. Ayan. Kaya kailangan huwag mag-stress ang sarili. Today is Saturday. Off ko today. Last week, last Saturday, nag-work ako. Kaya ngayon off, and then next Saturday is off din. Kasi tatlo kami may pasok ako last week of October, last Saturday of October. Ayan, papasok ako ulit ng Saturday. Ayan, ewan ko, papasok daw ngayon yung aking si Cory, ang manager daw. Manager daw siya. Siya. <laughs> Ayun, saya-saya ni ate doon, oh. Andun, saan na ba? Ayun, nakaupo. Ayan, dalawa sila mag-asawa. Ayan ang kasama ko. Ayan, yan ang kasama ko. Ako'y nakasalampak sa loob, sa floor. Ayan, floor. Ayan. Ako'y nakasalampak dito. Dapat ano, tatlo sila. Dapat mag-drive lang ako. Punta rito, magkita kami dito. Kaso, hindi sumama yung dalawa. Kaya, ayan, sa kanila na lang ako nag-ride. Kaya ate. Tumawag siya ng 6 o'clock. Pero nakabihis na ako. Ay, nakabihis na ako. Ready na ako. Tumawag siya. Paalis na dapat ako noon. Sabi niya, mag-ride, join ride na lang kami. Kaya, ayan.
It does. Wearing that shirt for
Nakikipag-join ride na lang.
Mom, I guess Mom
Ayan.
shirt.
Kamusta-kamusta naman ang aking mga friend? Aking mga friend dyan. Lahat. Ay, may sigarilyo naman. Ano ba yun?
Looks like a pretty new shirt.
Mausok. Dapat sa pila, walang usok. Wala kang magagawa. Nakikipila ka lang.
Ah.
Ayan.
Yeah. Then I look and see if we got any in the shop. Because I gotta fix that rug
9 o'clock mag-start.
Gotta pull it through the I'm just gonna staple it
Ako'y nakasalampak din eh.
They got stuffed animals outside.
Hi, hello. Hi, kamusta mga tropa dyan sa Pilipinas? Ah, kamusta ikaw, Bunsoy? Kamusta si Lorraine? Kamusta si Sis Rhoda? Kamusta si Sis Marites? Kamusta si Lisa, si Lalabs? Lisa Lalabs. Kamusta si Inday Lalabs? Kamusta si Lalabs Ju? Kamusta, kamusta kayong lahat dyan sa Golden City? I miss you all. Ayan, hindi ko pa alam kung kailan ako uuwi. Hintayin ko yung graduation ng aking anak. Halos sabay siguro yung dalawa. Kaya pag umuwi ako, isahin ko na. Hintayin ko, ewan ko kung ilang months. <laughs> Ayan, may dumarating pa. May dumarating pa na sasakyan.
May dumarating pa. Isa, dalawa. Mapupuno na yan dyan mamaya eh. Pupuno na. Ayan, papunta na siya dito. Ah, punta na siya dito. Oh, ayan. Uupo na yan. Tapos na makipagkwentuhan. Ay. <laughs> Uupo na yan.
Tapos,
Dalawang cellphone eh. <laughs> Dalawa-dalawa tumawag. <laughs> Natapos din. <laughs>
yung bunso ko yun, yung bunso, yung isa.
Ang bunso niya?
Tapos yung isa, yung kasunod.
Ah.
Yung nasa bahay.
<laughs> Ah. <laughs> Ayan si ate. Ang aking matandang kapatid. <laughs> Tumawag. Mabuti tumawag siya. Akala ko dito na lang kami magkita. Ipasok pala si Linlin.
Mm. Yan, nakakapunta.
And did you look in the car if there's a
Asaan si ano, apo?
Di ba sabi ko kanina sa'yo, nakalimutan mo, umuwi si Charles maaga pa kahapon.
napkin in there? Blood box or something?
Ah. Siya pala <laughs> nagbantay.
Sabi ko sa'yo, ayaw na kasi ni Charles pupunta sa bahay nila si Lily.
Oo nga.
Ninigarilyo ko si mama niya, awas anak niya.
<laughs>
Inuminto na nga yung ama ng sigarilyo para
Hindi maano yung anak.
hindi maano yung anak niya. Anong usala.
<laughs>
Tapos tinatanong kaya ni Ate Cora, ano, wari ko anak ni Charles kuno nga imo. Wari tao. Masyado marunong mag-English.
Uh-huh.
Yeah.
That's about what it is.
Mag-English. Inaano naman yan na maintindihan.
Ay, okay nga yung mga puti pag nag-English tayo eh.
Mm. Mm.
Naiintindihan nila tayo.
Mm.
Pero pag parehas, Pilipino.
Oo. Ay, no. Sige. <laughs> Sige, ay, no.
See? Ang galing mo mag-English. <laughs> Pag parehas Pilipino, naku po.
Eh, Lily, na. Lily, nanonosebleed ako kay Lily.
<laughs> Uy, maganda ang bata kausap mo kasi mabilis ka matuto eh, no?
Mm. Doon naman ako natuto kay Lily.
Good.
Kasi intindihin ko talaga. Kung tama yung inintindi ko o hindi eh.
Minsan nga pag may kausap ako, sabi ko nga, pasensya ka na kasi hindi ako masyado makapag-English. Sabi niya, oh, okay ka naman magsalita eh. Ganun sila, kahit crook na.
Mm. Oo.
<laughs> Ay, sabi, walang problema, okay naman ka magsalita.
Sabi ko kay, sinasabi ko nga kay Charles, hindi ako masyado mag-English. Don't worry, Nanay. I understand.
Di ba?
<laughs>
Ganun sila. Hello, good morning.
Hi, babies. How you doing?
<laughs>
Watch out for them ladies.
Ano?
She can put her butt up all in y'all's face. I'd slap her.
I am not.
I'd slap her. I would. I'm her mom, and I'm telling you, slap her.
Oh my God. <laughs> Is your daughter?
Yeah.
Oh.
You ain't old enough yet.
<laughs>
Yeah, my one and only.
Oh, wow.
I was smart.
I was hatching
I was very smart.
Good. One. It's only one.
And believe you me, that one costed me just as much as 10 of them.
<laughs>
And the next one's going to be my crippled mother.
Grandma.
Oh, that's your mother.
Yeah, that's my mom.
Oh, wow.
Yeah.
How about the other one? That's your sister?
Huh?
That's your sister?
No, that's my ex-sister-in-law.
Ah, sister-in-law.
Yeah. You going up steps, Mama?
Oh, okay.
Yeah, I'm going up.
Yeah. At least she ain't going to stick her butt in people's face.
<laughs>
I should have went upstairs, but I wasn't thinking.
Ah, kanina pa yan sila. Kaya pag dumating doon kasama.
At least, kita Aurora talaga. Eh, kung hindi ako tumayo ng maaga-aga, talagang malilate tayo.
Hindi ako, tatawag sana ako na dito na tayo magkita. Ah, paalis na sana ako noon.
Kahapon, naligo ako ng hapon.
When she first put it up like that, I thought it was a dress, and she looked at something dress, and I was looking at it like, I tell her mom no.
Paligo
But it ended up being her pillowcase.
And she'll stuff that bad boy too before we leave.
Bilisan.
She shops till she drops.
Bye-bye. Bye-bye muna.
Your grandmother.
She ain't allowed to today.